Sarap naman ng ating adobo, oh. Mm, ginataan.
Kain tayo mga ka-dragon.
Oh, kain tayo.
Let's eat.
Ginataan ulam namin, no?
Tayo, ganataan.
Yan. Yun, oh.
Bakit to, Ate Gina?
Libre talaga.
Dahil good payer kami, hindi kami
Kabait naman talaga ni Uncle.
Dahil hindi kami na...
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Today is Saturday. Ayan, medyo payapa ang ano, <laughs> ang paligid.
Ang paligid. <laughs> Walang student.
So, ayan, medyo kumalma ang paligid guys dahil walang mga estudyante. So, yan guys, um, bali nagbenta, nagtinda pa rin kami ngayon. Ayan. As usual, may lugaw pa rin tayo.
Available pa rin hanggang hapon yan.
Oo. Mm.
Hanggat di naubos.
Tsaka mayroon din tayong pork sinigang, and pork adobo, uh, ginataang gulay, and uh, pork sisig.
Ginataang gulay. Ano pa? Pork sisig.
So yan guys, uh, sana ay makabenta pa rin tayo kahit na Saturday. Last Saturday, medyo okay naman yung ano namin, kaya try na try pa rin namin ngayon.
Benta.
So bukas pahinga kami, pero doon kami magpapahinga sa kubo.
Sa kubo.
Mag makapahinga ka kung maglinis.
Pahinga, pero maglilinis, tapos uh, parang masarap kasi matulog doon ng tanghali, papas ko man nga matulog.
Asukal.
Iyan, tingnan natin yung... Wow, sarap naman ng ating adobo, oh. Mm, ginataan.
Na kayo ha?
Guys, ito yung nagpahirap talaga sa amin. <laughs>
eighteen kami.
Hala, Kuya Rujin, sa totoo lang, kinabahan baga kami.
Oh. Bakit?
Kala namin kung napano ka na kasi anong pitsa na hindi ka pa nagasingil.
Ngayon, ngayon kami
Nagulat ko na.
Sabi ko, oh, kahapon daw i-chat na kita,
kinakabahan.
Wala na, paano na kaya si Kuya?
Ella. Si Kuya Rujin wala na rin.
Hindi, sabi ko, saan ang gasolina ko doon sa mga yung nagpunta?
Sabi,
<laughs>
guys, nagasingil na naman ang kabaong namin. <laughs> Si Saint Peter.
Para...
Bibiyag ka pa ka, nakabaong-baong. Magbili ka muna eh.
Kahapon ginantay lang namin eh.
Ah, sige, burger.
Ayan.
Ah, si Burger.
Tae, burger lang.
Ilan? Lima?
Klase
One, two, three.
Libre mo rin kami, hindi pa baga, hindi pa baga kami nagasahod.
Magbayad. Sige, magbayaran muna kayo lahat. Oh, sige, lima. Lahat na.
Which
<laughs> Oo, oh, tunay.
Tunay.
Ito na.
One, two, three,
Ay, di, huwag niyo biruin yan si Corona.
Pa, hindi kayo kuhan.
Totoo yan, hindi nagabiro yan.
six, oh, pito. Ay, walo.
Tunay yan.
Naka-video kasi.
Plus milk tea.
Oh, yan.
<laughs>
With cheese?
<laughs> Well, magbayad.
Pero,
With cheese?
One, two.
pero pag nakapatay ang video yan, bayaran nyo yan mamaya sa akin.
Sige, magbayad. One, two. Oh, magbayad kayo, ha? Oh. Dali. Sige, magluto na.
Tunay?
Oo nga. Walo, walo.
Ay, baka, baka mabayaran mo sa
Hindi, hindi
Siguro
amin.
nagabiro yan.
malaki yung komisyon mo sa amin.
Magbayad. Ni?
Kaya maglibre ka.
Dali.
Libre niya daw kami guys. Kabait naman talaga ng uncle namin.
Eh.
Nax, naging uncle.
Uncle?
Okay.
Ang tawag dito, uncle, uncle.
Hoy, magkakaedad lang tayo ha.
Uncle.
Uncle?
Uncle.
Uncle, isa lang uncle?
Masyadong ginawa.
Wala lang kon uncle?
Uh,
Tube? Ay, milk tea, uncle?
may tubig na lang kayo. <laughs> Ay, kunin mo na yung kasama.
Ne.
<laughs> Yun ang kapalit sa li- limang burger.
Oo, dali. Sabi, gustong gusto niya.
Dapat ko na kayong... Ay, nagdaan ka doon?
Gusto niya. Ito lang sa, sa isa, sabihan mo kuya, sabi niya.
Nahiya lang yun.
Kaya nga, din na.
Yes, may pa, may
Discount na.
Hindi, nahiya lang yung magtanggi.
palitan na.
Matagal pa yun.
<laughs>
Ilang years sa'yo ay?
Luto na!
Ilang years sa'yo ay?
Jay, luto na daw, Jay.
Hmm, di ano.
Ala, hindi nagabiro yan.
Yan, nilipat namin guys yung yung menu dito oh, sa
Totoo yan.
Wala tayo.
labas.
Di pa milk tea nga kami dati doon.
Hini- hinati na lang namin yung tarpaulin para kita.
Ay, ay, burger with milk tea na yan?
Ayan.
Hindi na nga, wala na pang bayad to.
Oh, uncle, oh, bayad ko sa uh, lungon.
<laughs> one thousand? Pwede yan.
Oh, ilan ba gayon? One, ano?
One one sa akin.
Oh, oh six hundred dyan o five hundred.
Pera rin naman yan eh.
Oh, di tama, one one.
Buuin. Buuin nyo naman. <laughs>
Ikaw na bahala magpapalit sa bangko.
Ipapalit mo kang kay Boy.
Buuin na. Ramas. Kaya,
La.
Wala pa nga kaming napagtindahan eh.
ay ako na nga nagbili.
<laughs>
<laughs>
Di, isang
Magsingil ka na naman. Ayan guys, available ang ating siomay.
Ate Ligaya! Ito na yung ko na.
Kaya nga, nahuli na siya.
Oo, sa totoo lang, Kuya Rujin, talaga ilang araw na baga kami nagataka.
Kala nila, nakalis ka na daw.
Kasi first week pa lang, di ba, ng
Sabi ko,
Nalipat ka na ng kalaban.
buwan?
ako nag-abol na.
Nag-awol.
Halas,
Magpapaalam ako sa inyo pag ano.
Hindi pa din sanay, wala na daw konti.
Ay, isulat mo nga yung kanje. Isulat mo.
sabi ko tinakbuhan na yata tayo ni Kuya Rujin eh.
Kala ko tinakbo na lahat. Kala ko tinakbo na lahat ni Kero din yung mga na ko niya.
<laughs> Joke.
Ito ang system namin, pakita namin sa'yo.
I-call mo yung sa akin.
Alam mo pangalan mo?
Yung sa'yo din. Babalik ko yung
Ako,
Andito,
akin.
kuya,
updated yun dito. Ito, system namin, oh. Saint Peter. Makita sa, makita ninyo yung ano.
Kasi doon sa ano, nagkuha din sa kanina.
Sa internet nyo, pwede makita yung payment nyo.
Wala, uncle lang yan.
mag-install lang, ay mag, ano lang
Gabi, hindi na
Hindi, pero ko yun.
kami ng Saint Peter na ano,
Yun yung pagbayad ko.
Oo, yung kolekta, yung ano, yung
application.
Tandaan.
e-store, nakalagay.
Ada kaya yung binibigyan natin.
Di, may resibo rin naman.
Ikaw, Peng? Ikaw, Dan?
Na?
Oh, yung sa amin ni Gigi.
Pira?
Oo eh.
Oh, tingnan mo, galing-galing ng dalawa.
May lista ako dyan sa
Very good.
Utang ah.
ng expenses. Naglista
Oh.
Peng, one thousand.
ako doon. May barya pa ako dyan. Oo, sa expenses naglista ako.
Oh. Nilibre ka naman, huwag ka nang bariya pa bariya. <laughs> Joke lang. <laughs> Kay Peng, oh.
<laughs> Dobiner.
Si Peng?
Oo, isang libo lang yung akin.
Ay.
One,
Kinuha ko na yung bayad ng
Ako, one one, Generate.
kasi,
kalabasa dyan.
Ay, si Gretchen.
ka, kasi kahoy lang yung handle
Bigyan nyo na.
Sa bahay nila.
ng ka,
Minsan, binabayaran kayo ni Gretchen.
Send Gcash yun.
Bayaran nyo na rin siya.
Gcash yun, wala na.
hindi, may laman yung Gcash niya kaya siyang magbayad.
Ay, di, di kasal sa inyo eh.
Hmm?
Ay, Santiago. Santiago. Oh, ito yung, ito na, oh,
Ah, nilibre niya tayo guys ng burger kasi
naka
Oo,
naka
eleven,
Dahil kami nagbayad sa
minsan man lang. Cash, cash.
eleven, eleven months ka na.
tamang ura at tamang kwan.
Ako?
Oh.
Eleven?
Oh, naka thirty days ka na. Dati wala yan.
Tagal na rin.
eleven ano?
Tagal ng five years.
Bo, saglit lang, mamaya, five years na.
Naka-isang taon na ba kami? Mag-isang taon pa lang
Wala, ngayon pala.
Sa kwan pa lang, kailan
kami.
Mas maganda kung ano eh, mas maganda kung ano, more six
yung kuya?
Ikaw, ano nga pangalan na?
months. Mas mabilis.
Gina lang yan.
Gina Len Nabatilan?
Yes, yes.
Gina Len. Ay, Nabatilan.
Kuya Rodin, magkano pag six months?
Ah. Six months? Ito is small.
Oo, ang hulog.
O,
Iikon mo eh.
Oh,
Di six
eleven months na rin.
hindi mas mababa
thousand din.
eleven na rin.
ngayon.
Pare-pareho lang naman kami.
<laughs> Oh, eleven months.
Hmm.
So,
Ako nga rin kuya.
Ikaw?
Fifteen Joy. Kasi,
Kung naghulog kung ano, six months, six months.
kasi pa sa inyo.
Mas, mas ano, mas hindi ko na mamalayan.
Oh, naku, bakit eight ka pa lang?
Kaya lang, uy, hindi updated yan ah.
<laughs> Hindi narinig.
Hindi pwede yan.
Pag monthly, parang katagal kasi. Oh. Pag six months, six months.
Kuha ka ng arag. Tingnan mo, puro kasalita naman.
September, October. October nga ang kanya.
Yun oh.
akin to,
Sino, sino?
Libre
Ate Gina Lynn.
Dahil good payer kami, nilag niregalo
talaga. Kabait naman talaga ni Uncle.
Dahil hindi kami nalilate sa pagbabayad.
Oh. Okay.
Oh, biro.
Tatlo lang kayo nagbayad?
Apat po.
Ay, apat.
Dapat yan, tipasin pa.
Ito sa Antipasing. Yung seven fifty?
Biruin mo, hinahanap-hanap ka namin. Na, hindi na rin nagasingil.
<laughs> Eh, kasi nga, eh, sabi di magbayad yung sayang gasolina ko.
Ganun, ah, kasjay kumaa ko na.
Naubos na yung kwarta namin.
Sabi ng Tiligaya sa akin, na, sa akin, no, ayaw nyo pa yon.
Yung loob ng ano, inutang niya, inutang niya tuloy yung pangbayad ko.
No, adadta, makaungot kayo.
Ako tuloy ang problema ngayon kung saan ako magkuha ng pambayad ko.
Ah, ah, ah.
Ano yung pera?
Eh, gusto ko yung sunog. Yung sunog ka?
May cheese yan sa'yo.
May sunog po yan.
Ah.
Wala yung cheese.
Yan, oh, gutom na talaga ako, guys.
Ito, Kuya Regen?
Wala, hindi nalagyan ng isa.
Legit.
Okay. Oh.
Kain na na!
Sarap, oh.
Kain, libre. Ligaya.
Daglibre.
Okay na.
At magpan na tayo.
Yeah, thank you so much. Thank you.
Thank you po, Kuya Rojen.
Pangalawang libre na sa akin to ni Kuya Ruden.
Oo nga, panay kalibre, di kagakuha.
Nangabak daw sa sophistic.
Hala? Tapos na nga, anong gawin mo?
Ay, tapos na ba?
Ah!
Ay, nabayad na ay.
Well, di na tayo nangabak daw sa sophistic.
Classmate ba
Ano kayo
Ay, na
yung anak natin?
sophistic?
kanya na na ay.
Ha?
Classmate?
Thank you.
Nagawa niya yung bala siya doon.
Akin sino nagtagso na?
Awan, sino pangarap?
<laughs>
Thank you ko ha.
Okay.
Kain tayo mga ka-dragon.
Oo, oh, kain tayo, oh.
Let's eat.
Ginataang
Ginataan ulam namin, no?
Tayo, ganatang
kuan.
Yan ang libre, guys.
gulay.
Sabaw.
Busog nga ako. Magkain ako ng mani.
Gusto ko ganito.
G D yan na.
Ballpen!
May G D yan na naman. Napasaway, oh. Napasaway na naman si G D yan.
Ano ba yan? Hmm, charger.
Eh, tira na yan, J D.
Yan. May mga customer na ulit tayo, guys. Kakaalis pa yung, ano, yung marami.
Marami.
Hindi na na-video. Busy na naman kami.
Hala!
Hello, Daddy?
Oh, hindi naka-unlock yan ah.
Hello, Tito Johnny? Tita Remy?
Wait lang, be. Wait lang. Ay, na. I-unlock natin. Oh, la. Ay, hindi na.
So, ayan guys, dumating yung ating order ng mga frozen product. Yan, nag-order kami ng ng beef tapa, yung mga pwede ibenta dito sa tindahan. Siomai tsaka french fries. Daming customer ni J J, oh. May bumibili rin ng lomi.
Ay,
Hmm. Di baka parang may mga...
ang iyong Hungarian.
Ay, parang maganda yung price nila. French fries.
Dagdagan nyo tong price na kasi, oh.
Ano?
Magkano sa price mo kaya?
One oh two po.
Ano yung beef nila, oh.
Kunin ko magkano yun.
Kumura lang, one hundred.
Oh, gawin nyo na isang box, ma'am. Lima pa.
Basta wag niyong ano ah, wag niyong ginadaganan para hindi maputol-putol. Kapangit iprito kasi yung putol-putol.
Ito lang.
Premium kasi yan, ma'am.
Magkano isang box? Walang ano yung discount sa isang box?
Ah, L P na yung bigay namin, ma'am.
Walang plus one?
L P na yun. Less price na po yun. Less price na namin. Kung magkano bigay namin sa palengke, yun na rin po bigay namin sa inyo.
O, try din natin yung kay Neneng B na ano,
Hungarian.
Hindi yan.
May pa yung
Hungarian sausage.
Ah, may pan siya.
Ito yung beef na.
Dagdagan natin yung price niyo, ma'am.
Meron mo muna ito. Total mo muna.
Order na po muna.
Oo, siomai mai.
Eh, saka na kami magdagdag sa
Beef.
Sige po.
Chicken. Ayun, beef chicken beef Oo, pa.
Ah, lima po yung price niyo, ma'am. Lima. Ah, uh, yung Hungarian, sige po. Then chicken siomai isa.
Tama.
Beef tapa, lima.
Ano patis?
Ah, chicken, chicken patty, lima rin yan, ma'am.
Chicken patis.
Lima.
Malalaki rin.
Ah,
Dapat may beef din.
uh, Hungarian ilan yung Hungarian?
Meron yung, ano yung, ano ba yung pati natin na isa?
Ah,
Pati nga yung pati na isa.
yung ano, M J B.
From here. Ay, malalaki
Masarap yun, ma'am. Ganyan lang. Fresh kasi siya, ma'am.
Malalaki rin.
Alam mo yung mga yung mga burger. Yung kay M J B kasi, cook yan. Ito po kasi fresh. Kaya ganyan lang. Pero masarap.
Yun yung isang patis.
Ah.
Ah,
Ito, M J B to, ma'am.
Ayun kasi fresh kasi yan.
M J B. Ito, cook. Cook burger po yan.
Cook na kasi yan. Kuya fresh.
Ito, fresh.
Ano magkano sa off no?
Same po siya, forty-seven.
hindi.
Ito?
Kuya, pwede coin? Pwede daw po, coins.
Meron tayo, meron tayo.
Coin?
Madami na po.
Madami daw ba niya, George? Ang bag. Napunpun na ng bag.
Marami kasi kaming coins eh.
Ah, hindi pa sir.
Sa December yan ng ano, taghirap yung coin.
Apo, apo.
Sir, yung isa, out of stock yung isa, yung regular. Pero yung with cheese meron. Ng manok?
Dapat na hati-hati ang beef tapa na yan.
Ah, sayang. <laughs>
So ayan guys, nag-early time out si Gigi dahil sasamba siya. Kami, bukas kami sasamba.
Yung nare.
Nakahanap ng kakwentuhan sila Auntie Ligaya at Auntie Paseng.
Yung gano'n namin, kadamo-damo. Sabi ko nang ganyan kay tatay, kinuha niya man ng ano.